Mga makulista, kakatapos ko lang mag-donate. Ayan o. Merong refreshment dito sa Blood Donor Center. Papakita ko sa inyo yung mga pagkain namin dito. Libre to. Ayan, kuha tayo ng sausage. Ito na lang sausage kukunin ko. Isang sausage, ayan. Tapos, meron din silang mga pies pero hindi natin kukunin yan. Napakaluwang nito. Ah, uh, kuha din tayo ng drinks. Mamimili tayo ng drinks. Ice chocolate na lang itong kukunin natin. So, marami mga pagkain dyan, oh. Tapos, biscuit. Kuha tayo nito. Ganito ang donor center dito sa Sydney, Australia, mga makulista. Uh, ikaw na ang magsiserve kung ano ang pagkain na gusto mo. Ikaw nang bahala. Hmm, sarap nito, oh. Sausage. Sarap.